Ang Hatol ng Kuneho. Salin sa Filipino ni Vilma C. Ambat. Noong unang panahon na ang mga hayop ay nakapagsasalita pa, may isang tigreng naghahanap ng pagkain sa gubat. Sa kanyang paglilibot, nahulog siya sa napakalalim na hukay. Paulit-ulit na sinubukan ng tigre ang makaahon, subalit siya ay nabigo.
Tulong! Tulong!
Sumigaw siya ng sumigaw upang humingi ng tulong, subalit walang nakarinig sa kanya. Walang ano-ano ay nakarinig siya ng mga yabag. Nabuhayan siya ng loob at agad na tumayo.
Ah! May isang tigre! Tigre!
Pakiusap! Tulungan mo ako makalabas dito. Kung tutulungan mo ako, hindi kita makakalimutan habang buhay.
Naawa ang lalaki sa tigre, subalit naisip niyang baka kainin siya nito.
Gusto sana kitang tulungan, subalit nangangamba ako sa maaaring mangyari. Patawad, ipagpatuloy ko na lang ang aking paglalakbay.
Sandali, sandali. Huwag mong isipin yan. Hindi kita sasaktan. Nagmamakaawa ako. Tulungan mo ako. Kapag ako ay nakalabas dito, tatanawin kong malaking utang na loob.
Tila labis na nakakaawa ang tinig ng tigre kaya bumalik ang lalaki upang tulungan ito. Nakahanap siya ng troso at dahan-dahan niyang ibinaba sa hukay.
Gumapang ka rito.
Gumapang ang tigre sa troso hanggang makaahon sa hukay. Nakita ng tigre ang lalaki tumulong sa kanya. Naglaway ang tigre at naglakad paikot sa lalaki.
Sandali! Hindi ba nangako ka sa akin na hindi mo ko sasaktan? Ito ba ang paraan mo ng pagpapasalamat at pagtanaw ng utang na loob?
Wala na akong pakialam sa pangakong iyan dahil nagugutom ako, hindi ako kumain ng ilang araw.
Sandali, sandali. Tanungin natin ang puno ng pino kung tama bang kainin mo ko.
Sige, pero pagkatapos natin siyang tanungin, kakainin na kita. Gutom na gutom na ako.
Anong alam ng tao sa pagtanaw ng utang na loob? Bakit ang mga dahon at sanga namin ang kinukuha niyo upang mapainit ang inyong mga tahanan at maluto ang inyong pagkain? Mga taon ang ibinilang namin upang lumaki. Kapag kami malaki na, pinuputol niyo kami. Ginagamit niyo kami sa pagtatayo ng inyong mga bahay at pagpagawa ng inyong mga kasangkapan. At isa pa, tao rin ang humukay ng butas na iyan. Utang na loob, huwag ka namang dalawang isip, tigre. Sige, pawiin mo ang iyong gutom.
Sa mga sandaling iyon ay dumaan ang isang baka. "Hintay, hintay," pakiusap ng lalaki. "Tanungin natin ang baka sa kanyang hatol." Sumang-ayon ang tigre at ipinaliwanag nila sa baka ang nangyari. Hiniling ng dalawa ang opinyon ng baka.
Sa ganang akin, walang duda sa kung ano ang dapat gawin. Dapat mo siyang kainin. Tignan mo, mula nang kami ay maisilang, naglilingkod na kami sa mga tao. Kaming mga baka ang nagbubuhat ng mabibigat nilang dalahin. Inaararo namin ang bukid upang makapagtanim sila. Subalit, ano ang ginawa nila kapag kami ay tumanda na? Pinapatay kami at ginagawang pagkain. Ginagamit nila ang aming balat sa paggawa ng kung anong-anong bagay. Kaya huwag mo akong tanungin tungkol sa pagtanaw ng utang na loob. Kainin mo na ang taong iyan.
Tignan mo, lahat sila ay sumasang-ayon sa akin. Kaya humanda ka na sa iyong kamatayan!
Alam ng lalaki na ito ang kanyang katapusan nang biglang dumating ang lumuluksong-luksong kuneho.
Pakiusap, bigyan mo pa ako ng isang pagkakataon. Tanungin natin ang kuneho para sa kanyang hatol kung dapat ba akong kainin.
Isinalaysay ng tigre at ng lalaki ang nangyari. Matamang nakikinig ang kuneho. Ipinikit ang kanyang mga mata at ipinagalaw ang kanyang mahabang tenga. Pagkalipas ng ilang sandali, muli niyang idinilat ang kanyang mga mata. Malumanay at walang ligoy nagsalita ang kuneho.
Naiintindihan ko ang isinaysay, subalit kung ako ang magpapasya at magbibigay ng mahusay na hatol, dapat tayo magtungo sa hukay. Muli niyong isalaysay sa akin ang nangyari. Ituro niyo sa akin ang daan patungo doon. Tignan natin. Sabi mo nahulog ka sa hukay at ikaw naman ay nakatayo dito sa taas. Pumunta kayo sa posisyon niyo noon upang pag-isipan ko pang mabuti ang aking hatol.
Tumalon agad ang tigre nang hindi nag-iisip. Ang nais lamang niya ay matapos agad ang usapan na makain na niya ang tao.
Ah, ganito ang kalagayan niyo noon. Ikaw, tigre, ay nahulog sa hukay at hindi makaahon. Ikaw naman, lalaki, narinig mo ang paghingi ng saklolo, kaya tinulungan mo ang tigre. Ngayon, maaari na akong magbigay ng hatol. Ang problema ng ito ay nagsimula ng tulungan ng tao ang tigreng makalabas sa hukay. Sa ibang salita, kung ang tao ay hindi nagpakita ng kabutihan at iniwan ang tigre sa hukay, wala naging problema. Kaya naisip ko na magpatuloy ang tao sa kanyang paglalakbay at dapat na manatili ang tigre sa hukay. Magandang umaga sa inyong dalawa.